Afternoon. Magluto tayo ng munggo today. Today, magmunggo tayo. Ayan, nagpapakulo ako ng munggo. Today is Monday. Yan, tas pritong isda. Yan ang sahog ko sa munggo. Bagnet. Tapos, ito ampalaya. May malunggay pa ako doon, pero pwede pa siguro yun. Magmunggo tayo. Check natin yung ating, tingnan natin kung pwede pa to. Pwede na pwede yung ano, may amag na. Sira na yung malunggay. Tagal na. Ayan. Naka-frozen yan eh. Kaya medyo dinidefrost muna natin. Ay, nagsaing na rin ako. Ayan. Malapit na yung munggo. Tingnan nga natin kung malambot na. Ayan nga, malambot na siya. Malambot na, mga labs. Ano na natin, hiwain na to kung pwede na. Pinalabas natin yung ano, mantika, para walang mantika yung ano, panahog. Yan yung bagnet. Hindi ko man inubos. Eh, pwede na yan. Tapos tanggalan natin ng mantika. Para walang mantika halos yung ano. Tapos igigisa na natin ang munggo.
Apaw, maliit ano. Ayan ang ating munggo. Ayan yung ano, prito. Ayan ang ampalaya. Ayan na guys, ang finished product. Nilagay ko ng ampalaya dahon. Tapos, off na natin. Para hindi siya ma-overcook. Ayan, kain na tayo mga labs. Luto ng ating munggo. Kain na tayo. Yung dalawa, yung isa nag-basketball, yung isa nag-gym. O, kami naman kakain na. Kain na tayo.
Kain na tayo. Pampadagdag ng ano to, dugo. May ampalaya. Tapos may sili. Unang subo sa inyo, mga labs. Thank you, Lord, sa biyaya. Aber, kung masarap. With ampalaya dahon. Sarap. Kahit wala nang ternong isda eh. Masarap talaga pagluto. Sariling luto. Dagdagan pa natin subo. Sarap. With prito. Bye, mga labs. Kain tayo. Sana kumain na rin kayo. Bye-bye.